Hello mga ka-family and friends! Happy Tuesday! So coding ako today. Ako ang namalengke ng pansahog nito at ako ang magluluto dahil si call center ate ay pahinga naman. So ang iluluto ko today ay ang aming, siyempre, paborito, apritadang baboy. So nagarahe ko na yung kotse sa S M San Lazaro. Nakapagpadala na ako ng boundary ko sa aking operator at nakapamili nga ako ng sahog dito para sa aking iluluto. At eto sila. <coughs> Ayan. Ayan ang ating sasahog sa ating apritadang baboy. So meron tayong limang kamatis, isang carrots, isang sibuyas na big size. Meron tayong dalawang patatas. Ayan ang ating bawang. At lalagyan ko ng siling panigang, bell pepper, isa lang kasi napakamahal, no? At ito ang ating tatlong pirasong hotdog. Ayan, C D O lang binili natin. So ayan mga kapatid, update update lang tayo ng video. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay YouTube natin, mga Lutong Mahirap family and friends. Ayan, miss na miss ko na kayo. And soon, kapag ka nakabili na ako ng extra o isa pang cellphone, kasi yung aking cellphone ay nasira. At ang ginagamit ko ngayon ay cellphone ni Bunso. So kapag ka nakabili ako ng bagong cellphone at, uh, napaayos ko yung luma kong cellphone, ay makakapag-live na ako siguro habang ako ay bumibiyahe. So far, <clears throat> ay nagtsatsaga muna ako, no? Pasingit-singit lang. Ayan. So darating din ng araw na makakapag live live na rin tayo at mag-active na ulit tayo sa YouTube. Makakapag-support-support na rin ako sa inyo habang bumibiyahe or kahit bumibiyahe ako. Wala lang tayong gadget pa sa ngayon. So ayan, shoutout sa inyong lahat and God bless sa atin lahat. More power sa inyong mga channel and good luck, no? Laban lang, tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, ako, lalaban pa rin hanggat kayang lumaban, mga kapatid. So bye-bye everyone. Hanggang dito na lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo kapag naluto na ang ating apritadang baboy. Bye-bye!